Hãy chocolate, Milko. Xin chào. a big boy. Lẹ Okay. Tain na, Han. Tain na. Alin na. be. Han, alin na, Han. Sorry, be. Milko. Mamunot lugar mo, be. Kame na. Tawanan mo dito, ko. Hali na. Tara. Ba na madito ka? Ba na madali? Hunter, Lina, na. Pretty. Hali na. Shushush. Ay, susu. Wala si Mocha. Sunod na lang. Kimubo man tong legs. Kapat sa inyo. Lina, na. Hali na chocolate. Choco, muro mo ka lang. Lakaw nga pita. Uy, lina <laughs> Sige na. <laughs> sus. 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 Eh. Sus. Tilan. Tilan. Eh. lina na. Oh. <laughs> <laughs> Yun sa reka. Yun sa reka nung namuwang ka. Hawa, B. Hawa. Hawa kaya nagatang ni. Anh có mô một đi, anh? hả? Arena! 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 chocolate, Ay, nalimot ko ba? Ali, sabi, Tanong saan ako, bi? Hati, ali. Agoy, nagharang, hindi, hindi. Ali, tanong saan nato itong mulberry? Ali, na, come here. Chocolate! Dali! Choco! Ali! Stilan. <laughs> Nagdagan nga puta, oh. Ali, na! <laughs> Chocolate! Ali, na! Dali na. Sasa tayo tanawang ka dito. Dali. Dali. Stilin. Paano na bong iloy Choco. Hali, <laughs> hali. Come here, Nabi. Hali, Nabi. Hali. Kano ta dan Come here. Oh, oh diba? Yun ang isa. Alin na, alin na. O. Oh. <laughs> na. Alin na. Oh, sus, sus. Alin na, alin ta. Ay, shush, shush. Ay, Ay Alin na. Alina, na. Alin na. ng pita, o. Oh. Nagdagan nga pita. Alina, Alina, Alin na. Alin na. Alin na. Alin Milko, perah, tali, tali b. Ada mana mana, Ini Milko, Ito na, duban na si Mocha ha. Na. Mudi. Hmm, asa na masag ka? Ano na? Asa man mo? Psst, dili na diya, Milko. Milko, play na.